View deck, grabe, 5 kilometers pa, layo pa. Hoy! Hoy! Ang tarik! Papagod. Hirap ng hindi pa practice. Basta na kaya ako? Ayan, ayan na yung sign, no? Pero puro sign nakikita ko. Ayan na pa ako umaahon. Yun, good morning. Nandito tayo sa Off-Road Trail Adventure Park dito sa may Albay.
Gorio TV.
Ayan. Diyan tayo. Sakay tayo dyan mamaya. Ayan, dito tayo. Hintayin muna natin si Nayo. Ito yung mga ano nila. Oh. Ano sir? Ay, ito yung pinaka ano nila. Dadaanan mo. Ay, magandang adventure to. Iyo yung ganyan. Sige, mamaya.
Ako po yung kausap ni Ma'am Joel. Hi po, ma'am. Okay po, ito po yung mga trail. Discuss ko muna po, tapos mamaya po, pili na lang po kayo ng trail. Okay, ito yung tinatawag namin na long trail. Ito po is nasa 1/3 of the Mayon Volcano po ito. Kumbaga, kung gusto niyo marating si Mayon na mas malapitan po, ito po yung mga trail na mai-recommend ko po. We have a Black Lava 2006 May. Ito po yung may helipad. Mararating natin dito yung mga millions of lava rocks na na-deposit niya during 2006. And then kung nature lover naman po kayo, we have green lava. Yung green lava po is yung nakikita niyo yung green part. Sa baba ng konti po, nandito yung part. Diyan po na
Hmm.
Okay? It takes 1.5 hour, 2 hours. Depends kasi may pahinga naman kayo pag nandun na. Pwede kayo mag-picture and then we have guides kasama na magaling mag-picture. Huwag kayo mag-alala. Well-trained po namin yan. And then kung medium trail na tinatawag, we have 1 hour trail, Bujaw Trail, and then we have Cagsawa Trail. Ito naman is more on water po. Ito po yung trail na maraming tubig. And dito po is white-white na po. Kumbaga 360 na yung place niya. And then we have grassland. Okay, sa price tayong pinapalo along the trail. Kaya po may kasama kayong guide. Number one rule po ng guide nyo, kaya may kasama kayo, is just follow the guide. Kumbaga mauuna si guide, susundan nyo lang po. Okay? Maintain na single line po, that means one lane only. No overtaking, guys. Pwedeng tumayo sa ATV, pero pagpatag lang. About on your pictures and then video, pairamin nyo na lang yung guide natin ng phone or isang camera. Sila na po bahala mag-take ng picture. Okay, mag-alala, well-trained po yan, magaling po yan. And then may titigilan pa po kayong location, doon kayo mag-picture taking.
Ready na kami. Ayan, may helmet na ako. Panibago.
So, nakabalik na kami. So, hanggang dito na lang yung vlog natin. Dito tayo sa Off-Road Trail Adventure Park. So, yun, mag-like, mag-subscribe sa channel ko, Gorio TV. Namigay akong sticker kahit wala akong sticker. Yan, subscribe please. Yan. Ayoko na maligaw.